Hello, amiga, nandito kami, oh. Papunta kami ng palengke, nilakad namin. Naglakad lang kami, hindi kami sumakay. Tapos, nakapulot kami ng pusa. Nirescue namin yung pusa. Ang cute. Ayan, oh. Dito pa to sa ano namin, lugar namin, Tilapayong. Dito sa tulay. Tinapon siguro. Tapos, yan, bukid. Ang bag dala ko. Uy, tumigil siya.
Bili tayo ng ano, yung sa...
<laughs> Iyak siya ng iyak. Binalikan namin. Baka ano, tumae. Tuloy yung bag ko. Wala nang bag. <laughs> Bag. Pupunta kami ng ano, Pampang sa Angeles. Doon kami mamalengke. Tapos sasakay na tayo ng jeep.
Ay, ba't sasakay na tayo ng
Hanggang Miseso. Tanghali na eh. Amiga, pangalawang baryo na to na aming nadaanan sa aming paglalakad. Tapos, naka ilang? Naka four kilometers na ang nilakad namin. Apat na kilometro pa lang. Ilang kilometro ba hanggang Magalang? Malapit na kami sa bayan ng Magalang. Dito tayo sa tulay. Ayan o, oh, tulay. Tulay ng Magalang, oh. Ooh! Mag-picture ako dito. <laughs> Lakad namin kasi kailangan maglakad yung anak ko. Kailangan ko rin maglakad, no? Sabayan natin ng gusto niya. <laughs> Pagod-pagod. Pinawisan lang naman kami. <laughs> Magalang na kami. Iihi kami sa Jollibee. Nag-C R tayo sa Jollibee, mga amiga. Mag-almusal muna kami dito bago kami ano. Yan. Tapos yung pusa, gusto niya, dinuduyan siya. Nandito siya sa bag. Iiyak siya pag hindi gumalaw yung ano. Akala siguro nakahinto na kami. <laughs> Ang liit ng mukha ko pala dyan. Yung pusa ay natutulog. Natutulog siya. Kasi may pusa kami, kaya dito na kami sa ano, nag-C R kami doon, imihi.
Hindi kasi napa, napa-Jollibee bumalik.
Tapos yung pusa, pinakain din namin, binilhan ng pagkain. Gutom na gutom mga amiga. Paliguan natin to pagdating kasi healthy naman siya. Ang ganda pa naman ang kulay niya. Binilhan ng pagkain ng anak ko. Tapos,
Habang ako'y nasugat.
oo, yung anak ko nasugat doon sa daan.
Lumalabas kasi siya, tapos hindi ko napansin yung bato, laki.
Hmm. Kainin muna natin, no? Gutom na gutom siya.
Diba?
Tapos painumin natin ng tubig.
Sarado na kaagad.
Yung?
Dumugo lang saglit yung sarado na agad.
Pupunta na tayo ng Angeles niyan. Alas siyete na eh. Angeles pa kasi yung pamalengke na pangpang, mas mura doon mga amiga. At saka marami, sariwa. Yung tinda dito sa Magalang ay taga doon lang galing doon. Doon lang din yan ng ano na mamili. Taga doon nagtitinda ding mga yan. Tapos paglinggo dito sila. Kaya patapusin ko lang yung pusa, tapos alis na tayo. Ito na tayo sa market. Pa-Angeles na tayo. Angeles na to pero punta sa bayan. Pabayan tayo. Angeles na tayo mga amiga. Saan tayo sasakay doon?
Ano sasakay?
Sasakay pa tayo ng jeep. Ha?
Ano sasakay?
Puntang Pampang.
Ah, pang, ah, Pampang, hindi dito sa akin.
Sakay. Sakay tayo uli ng jeep. Pero bibili pa kami ng bag ng pusa. <laughs> Dito na tayo sa Angeles. Saan muna tayo dito sa Gross Eye Department Store. Bibili tayo ng ano ng pusa. Nanimo na po yung pusa, mga amiga. <laughs> Ayan siya.
Anong gawang natin pasok?
Ay, hindi naman halata to. Ay, bawal nga to.
Nga.
Ikaw na lang mag-isa.
Ako na lang.
Bawal magdala ng bag sa package counter to. Dito tayo bibili ng... Ay, sarado pa te.
Masarap.
Sarado pa.
Alam ko eh.
Mamaya na lang pag-uwi. Dito din naman tayo dadaan. Tapos sa pasok ka.
Hindi, para sana kasi may lalagyan na siya.
Ay, sarado. Alas otso pa siguro yan magbukas ay...
Eight na eh, silipin ko lang.
O baka nine. Pampang na tayo. Palengke. Ayan na tayo. Nasa Pampang na tayo. Ayan. Pampang Market. Ayan. Magkano kaya itlog dyan? Bili ulit na. Anong oras na? eight. eight twenty. Kaya kami naka... Dito yung ano te, mga gulay. Tsaka isda. Uy, may ano, pwede na tayong dumaan dyan. Dito tayo sa prutas dito eh. Dami pong tao mga amiga.
Dito tayo sa ulam. Isda. Uy, ang dami tao dito. Doon kasi kami ni Kuya, oh. Ayan, mga isda. Ilang? two hundred fifty doon. Oh. Ay, yung pusa nagwawala. Baka maubusan yun, te. Tingin tayo. Babalik tayo.
Ano ma? Pagka naubos to.
one hundred lang. Tahong. Ha? Magkano? Magkano po dito?
one fifty, ma'am.
O, one fifty lang.
Salmon. Pagsigang lang po.
Oo. Uy, yung pusa lumabas.
one fifty lang salmon. Sigang ni Sansu, manyamalap.
Oh. Nagwawala man yung pusa, te. Nainitan siguro.
Salmon.
Mamaya po.
Ayan ang sinasabi ni ma'am.
Hala, mga amiga. one fifty talaga yung salmon. two fifty doon sa ano. Bibili tayo. Dito tayo sa mga karne muna. Ayan, eighty pesos lang doon. one hundred. Ayan yung ulo ng ano, oh.
Ano yan?
Ewan ko kung anong isda yan. Sa Magalang kasi tag two hundred. Excuse po. Kiraan. Uy, four fifty lang oh. five hundred sa Magalang.
fifty malaki.
four fifty lang.
Sariwang sariwa.
six hundred sa Magalang yan. Mamaya, te. Dito muna tayo sa ano. Excuse po. Uy, ang mumura dito. Magkano kilo? four hundred lang. Mamaya po sa <laughs> pagbalik namin. Oo, sariwa-sariwa ng isda. Anong bilhin mo, te? Bili tayo ng pusit. Dito muna tayo sa manok. Nagwala man yung pusa. Kunin mo niyan pag ano. Oh, nakalagay yung ano ng karne. two twenty-five. Ay, yung gili. Red. Ay. three hundred. Uy, may atay, oh.
two fifty lang yung ribs. Kami nga to dito.
Pili ka na, ma'am. Ano pa anak mo, ma'am?
two fifty?
Yan po, ma'am.
two fifty kilo.
Ma'am, two sixty.
two sixty. Ano nakalagay?
Passive.
Ah, ribs. Ha?
Hawakan ko na muna siya. Ikaw na lang bumili.
Bumili tayo ng isda. Bumili tayong isda. Pinalinis ko. Yun, oh. three hundred ang kilo. Na tayo mga amiga. Nag-ihaw kami. Ng ano? Oh. Yung aming pusa. Bahay na kami mga amiga. Ayan, naglinis na ako. Naka ano-ano na yung mga ulam. Naka, nakalagay na ba sa ganito? Isang lutuan. Tapos yung anak ko ay mayroon siyang mayroon siyang beef chicken, tsaka pork. Tapos ito ay pang-almusal, pitso. Tapos ang sariwa ng ano, pusit. Oh, anong oras na ngayon? Sariwa ng pusit. Talagang two hundred to four hundred ang kilo. Diyan, six hundred ang kilo ng pusit. Tapos, meron pang isda. Maglilinis pa ako. Karne yung inuna ko. O, nalinis na yan. Tapos linisin ko na lang. one fifty lang. Sa Magalang, two hundred fifty ang isang balot na ganito. Bumili kami dalawa. Tag-isa kami ng anak. Pabili din siya sa kanya. Ayan, sariwa mga amiga. Ang mura lang doon kaso malayo nga lang. O, ang hipon. O, sariwang hipon. Picture, picture. <laughs> Tapos yung three hundred lang tong dalawa. O. Nagpicture. <laughs> Ang sariwa. Tapos, meron tayong yung mga karne. May, o, diba? O, picture. Meron tayong pusit. O.
Na, oy. Tapos na ako maglinis mga amiga. Ano na lang, yung bag. Nilalabhan ko. Yung bag namin na may gulong. Kaya hindi kami nahirapan sa ano, pagdala-dala kasi may may gulong. Ay! Labhan natin kasi yung pusa nandito rin. Pero ano lang naman to. Hindi man siya nabasa. Para hindi siya mangamoy. Hindi man siya na ano kasi yung mga ulam ay hindi basa. Yung isda din ay hindi basa. Yung gulong lang, nakaano sa putik yung gulong. Yan. Tapos bumili kami ng dragon fruit. ninety lang yung isang kilo. Yun, ginawang shake ng anak ko. Hindi na kami nagluto. Bumili na kami ng ulam na ano na. Yan, tapos nakatulo lang yan siya dyan. Mamaya ko na siya ilabas. Dyan lang yan. Uy, basa. Tapon man yung ano. Pinapatulo ko yan. Ah, magpaalam na ako, no? Ay, sandali lang. Yung ulam. Ulam namin binili, mga amiga. Saan ito yung dragon fruit. Tapos nag-shake. Shake na natin to. Matamis. Ano to? Ay, yung itlog. Bumili pala ako ng itlog pugo. Favorite ni Lyka. Ayan o. ninety pesos lang to. Ay, ninety-five. Sa Magalang ang mahal. Ang mahal sa Magalang. Kalahati, eighty pesos.
Di na ka.